Guys, ari ko subong sa uma. Malantaw ko sang mais nila nanay kung pwede na matanok. Ari o, dalagko na mga mais oh. Nan. Paunta kung pwede na mabuksan. Ari ang bunga niya oh. Kulay puti ang iya nga unod. Mga isa ka semana pa pwede na siya matanok. Pwede na matanok sa semana pa. Kung mabakas ka lang, damo ka maisan sa palibot di oh. Mm. Hindi ka lang padakop buhi. Damo mais di. Mm. Damo bunga mais di oh. Nan. Kung mabakas ka lang, hindi ka gid magutom bisan tanok-tanokon mo or tanokon, damo gid na di ka bunga sang kamaisan nila di. Mabakas ka lang manguha kung hindi imo ti. Hindi ka magutman ah. Huwag ka huya ti. Kuha ka lang eh. Hmm. Lapad ang mais oh, taas pa sa imo. Oh. Taas pa sa tao ang kamaisan. Ari pa sa piyak di oh. Nan. Dagko-dagko bunga sang iyong mais ka iba no. Oh, see. Dalagko. Dalagko bunga ka mais ibang tawo. Pero dito kila nanay oh. Nan, dito lang ta pwede mangayo sa ila. Mula na.